Inireklamo sa Ombudsman ng isang abogado ang ilang local official sa Visayas dahil sa pagbiyahe nila pa Europe kahit paparating na ang bagyo. Ipinaimbestigahan na rin po ng Department of the Interior and Local Government ang mga opisyal na wala sa bansa sa kasagsagan ng bagyo. Balitang hatid ni Mariz Umali.
Nagsampa sa Visayas Ombudsman ang abogadong si Attorney Julito Añora Junior ng reklamo laban kina Cebu fifth District Representative Duke Frasco, Liloan Mayor Alju Frasco, Catmon Mayor Avis Ginoomon Leon, San Francisco Mayor Alfredo Arquillano Junior, Tudela Mayor Greman Solante, Poro Mayor Edgar Rama, Pilar Mayor Manuel Santiago at Compostela Mayor Felijur Quiño dahil sa pagbiyahe nila papuntang Europe kahit napaparating noon ang Bagyong Tino. Ang isinampalaban sa kanila, paglabag sa R A thirteen nineteen o Anti-Graft and Corrupt Practices Act, R A sixty-seven thirteen o Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees, R A seventy-one sixty o Local Government Code at R A one oh one twenty-one o Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of twenty ten.
I'm not in any manner connected to any uh, politicians. I filed this on my own judgments because I've seen the incompetence of these public officials, and it is like, you know, I mourned with those all of the victims of, of these typhoons. If these local chief executives are just present during the typhoon, I would not have filed this case. Oh. There is dereliction of duty here.
Sa pahayag naman ni Congressman Frasco, ang reklamo raw ay batay sa erroneous assumptions o mali-maling paniniwala. Authorized official mission daw ang kanyang pagbiyahe sa London bilang bahagi ng delegasyon ng World Travel Market at aprobado ng House Speaker sa pamamagitan ng Secretary General. Nang malaman daw niya ang matinding pagbaha sa Cebu, ay agad din daw siyang gumawa ng hakbang para makabalik agad sa Pilipinas. Ayon kay Frasco, aprobado ng Cebu Governor ang Travel Authority ng iba pang opisyal. Sinusubukan pa ng G M A Integrated News na makuha ang panig ng iba pang inirereklamo. Ang Department of the Interior and Local Government o D I L G, pinaiimbestigahan ng mga lokal na opisyal na lumabas ng bansa noong kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Tino at Uwan. Ayon naman kay Palace Press Officer Claire Castro, hindi nagustuhan ng Pangulo na wala ang mga opisyal sa panahon ng kalamidad.
Unang-una sa Pangulo, hindi po niya gusto to. Hindi niya po gusto na ang mga, mga liderato ay uh, chill-chill lang. So dapat la, taga, ang trabaho ay para sa taong bayan. Kasi ang taong bayan umaasa po sa gobyerno, lalo na sa mga ganitong klaseng uh, sitwasyon. At hindi pwedeng sabihin lang na chill-chill lang palagi dahil dapat trabaho, trabaho, hindi bakasyon.
Kinumpirma naman ni Cebu Governor Pamela Baricuatro na inaprubahan niya ang pagbiyahe ng ilang alkalde ng Cebu. Pero aniya, prerogative ng mga opisyal kung itutuloy nila ang biyahe o hindi. Mariz Umali nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Tila nabura sa mapa ang barangay Baldok sa Pandan, Catanduanes matapos salantahin ng nagdaang bagyong Uwan. Tanging debris at mga guho ang iniwan ng mapaminsalang storm surge sa komunidad. Hiling ng mga residente roon na mabigyan sila ng mga materyales para maayos ang kanilang mga nasirang bahay, pati na rin magkaroon ng pagkain at damit. Nasaan na nga ba si Senador Bato Dela Rosa? Absent po siya sa sesyon ng Senado kahapon kasunod ng sinabi ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na may unofficial copy siya ng I C C arrest warrant laban sa senador. Ang liderato ng Senado kumukonsulta na raw sa mga eksperto sa batas. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
Nitong weekend, umugong ang usapang may warrant of arrest na ang International Criminal Court o I C C laban kay Senador Bato Dela Rosa. Si Ombudsman Jesus Crispin Remulla ang nagsabi niyan sa isang panayam.
Kung tatanungin niyo ako kung meron warrant, meron. Nasa telepono ko. I have a copy. Pero, hindi pa yan, uh, hindi siya official copy.
Sa sesyon ng Senado, absent si Dela Rosa. Ayon sa kanyang staff, walang pasabi ang senador kung bakit hindi pumasok. Hindi pa rin daw siya nakakausap ni Senate President Tito Sotto na kumonsulta na sa mga legal expert ng Senado.
Hindi ko pa natatanggap kung ano yung mga opinion nila.
Oo.
Ang mga nabanggit ko lang was yung opinion ko last time.
Oo.
During the time Senator De Lima, Senator Trillanes, yun lang yung mga nabanggit ko, ang mga positioning namin.
Oo. O
Pero iginiit ni Sotto na hindi pwedeng arestuhin sa loob ng Senate building ang sino mang senador.
Lalo na pag nagsesesyon, yun ang pinakabawal sa lahat, di ba?
Mhm. Uh-huh.
Habang nagsesesyon, may darating, aarestuhin yung senador. Hindi kami papayag.
Hmm, uh-huh. Pero sir yun ano, hindi na matter of prac.
Kahit sino pa yun.
Kung pipiliin daw ni Dela Rosa magpakanlong sa Senado, ayon kay Senate President Pro Tempore Ping Lacson, alinsunod sa konstitusyon ay limitado lang ito.
Limited kasi uh, yung Constitution is very clear ano, on the matter. May immunity from arrest when Congress is in session.
Tinawagan daw ni Lacson si Dela Rosa na kapwa niya naging P N P chief.
He was not uh, picking up, and the following morning, I, I noticed na meron siyang missed call sa akin. So I hope we can uh, we can talk just to give him some advice, no? Hindi para magtago, kundi para how to go about uh, facing criminal charges.
Sabi naman ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano, sana hindi na umabot pa sa pagtatago.
Let him file what he has to file, the bail, kung habeas corpus, kung ano man. Then, uh, let him have his day in court. Kasi pag dito magkakatensyon pa tayo eh. 'Di ba? Yung, yung hindi lang natin pinag-uusapan dito yung institusyon ng Senate. Mas importante pa sa Senate is our democracy.
Dagdag ni Cayetano, dapat korte ang magdesisyon kung pwede bang ipaaresto sa bisa ng I C C warrant si Dela Rosa.
Hindi naman pwede kung sinong admin siya na lang. Kasi hindi na tayo Uh, rule of law nun. There has to be a final arbiter. And if you look at the Philippine Constitution, iisa lang yan, yung korte.
Paglilinaw ng Department of Justice, wala pa silang natatanggap na kopya ng sinasabing arrest warrant.
We have not uh, seen nor received any copy of this uh, I C C warrant of arrest.
Sakaling meron daw warrant ay susunod nila ang Justice Department.
We will have to comply. One of the possible situations would be just determining the length of time when it would actually be implemented.
Ayon sa D O J, sa ilalim ng batas, dalawa ang opsyon nila para ipatupad ito. Ang surrender o pagsuko sa individual na inisyuhan ng warrant ng I C C at ang extradition. Ang extradition hindi raw agad-agad maipatutupad at dumadaan sa korte. Kabilang sa mga argumento kontra rito ay hindi naman bansa ang I C C para humiling ng extradition. Ayon sa D O J, mas madali at mas maigsi raw kung surrender ang gagawin. Pero ang hakbang na ito, kino-question sa Supreme Court. Kasunod yan ang pag-escort ng mga tauhan ng gobyerno at pagsakay sa eroplano kay dating Pangulong Rodrigo Duterte para dalhin sa The Hague. Isa si Dela Rosa sa mga humiling sa Korte Suprema na ideklarang unconstitutional ang pakikipagtulungan ng gobyerno sa I C C, lalo't hindi na aniya miyembro ng I C C ang Pilipinas. Hihintayin daw ng D O J ang desisyon ng korte.
We want to be more circumspect in any action that we will be taking.
Even if we may not be part of the I C C anymore, there is still that principle of reciprocity that governs between, uh, relations among nations, and in fact, uh, reciprocity and comity.
Mav Gonzales, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito ang G M A Regional T V News.
May init na balita sa Visayas at Mindanao, hatid ng G M A Regional T V. Nagkaroon po ng malaking landslide sa Garcia Hernandez, Bohol. Cecil, gaano ba kalawak yung uh, naging pagguho?
Connie, umabot sa limang ektarya ang lawak ng gumuhong lupa. Ayon sa Bohol P D R R M O, sakop ang lupang yan ng pitong barangay. Hindi bababa sa labindalawang bahay ang napinsala. May ilang tuluyan ang gumuho at natabunan ng mga debris. Noong nakaraang linggo pa raw, nagsimulang lumambot ang lupa roon sa pagdaan ng mga bagyong Tino at bagyong Uwan. Nangangamba ang residente dahil patuloy raw na gumagalaw ang lupa. Inirekomenda ng Bohol P D R R M O na gawing danger zone ang lugar. Limang bahay naman ang natabunan sa rockfall o pagbagsak ng mga bato sa Naga City dito sa Cebu. Apat na residente ang isinugod sa ospital dahil sa mga tinamong sugat. Labimpitong pamilya o mahigit limampung tao ang direktang apektado ng pagguho. Lumikas na sila sa evacuation centers. Gayon din ang mahigit anim na raang residente na nakatira sa paligid ng pagguho. Ayon sa Naga City L G U, posibleng nagka-rockfall dahil sa mga pag-ulan na dulot din ng dalawang nagdaang bagyo. Nagpapatulong na sila sa Mines and Geosciences Bureau ng D E N R para suriin ang lugar.
Arestado ang magkasintahang sangkot umano sa pagbebenta ng iligal na droga sa Dipolog, Zamboanga del Norte. Sa buy-bust operation, nasabat sa mga sospek ang isang kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng six point eight million pesos. Ayon sa mga pulis, hindi lang sa Dipolog nagbebenta ang mga sospek kundi sa buong Zamboanga Peninsula. Kasamang narecover sa kanila ang inarkilang sasakyan na ginagamit umano sa pagkuha ng iligal na droga. Hindi nagbigay ng pahayag ang mga sospek na mahaharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.
Tila parte na ng dagat ang kalsadang yan habang lubog sa baha ang maraming bahay. Diyan po yan sa Macabebe, Pampanga dahil sa epekto pa rin po ng bagyong Uwan. Maraming kabuhayan ang apektado kabilang ang mga pampasaherong sasakyan. Nagsisilbi na ring tagahatid ng mga residente ang ilang rescue truck para makarating, makarating sa pupuntahan. Sa Dipaculao, Aurora naman, maraming kalsada rin po ang nawasak dahil sa matinding alon. Apektado rin po ang maraming kabuhayan, kabilang ang ilang kainan at transient house. Mga kapuso, nagmahal ang presyo ng ilang gulay matapos nga po ang sunod-sunod na bagyo. Alamin kung magkano na ba sa balitang hatid ni E J Gomez.
Ilang linggo na raw nahihirapan sa pagkuha ng mga supply ng gulay na kanilang ititinda si Realyn. Nabawasan daw kasi ang supply mula sa mga probinsya kasunod ng mga nangyaring lindol at bagyo. Kaya ang mga presyo dumoble o higit pa kada kilo.
Yung pinaka main reason talaga po is yung bagyo natin na nauna yung una po yung lindol, tapos dumaan yung bagyong Tino, sumunod po yung bagyong Uwan. Kaya doon po talaga pumalo na sunod-sunod ang pagtaas ng gulay.
Dito sa Tandang Sora Market sa Quezon City, ang kada kilo ng bell pepper nasa four hundred fifty pesos ngayon, na dating two hundred fifty pesos. Ang siling green, mahigit doble ang itinaas sa presyong four hundred pesos mula sa one hundred eighty pesos lang. Ang siling labuyo, five hundred pesos na ang kada kilo. Ang luya at Baguio beans aabot naman sa two hundred fifty pesos na dating one hundred eighty pesos hanggang two hundred pesos lang. Tumaas naman ng one hundred pesos ang kada kilong lettuce na nasa three hundred pesos ngayon. Ibinebenta ang repolyo na aabot sa one hundred sixty pesos. Ang kamatis, one hundred sixty pesos din ang kada kilo. At ang sibuyas, mas mahal ngayon ng seventy pesos na mabibili sa two hundred fifty pesos.
Tumaas din ang kada tali ng mga dahong gulay, gaya ng dahon ng sili at ampalaya, pati na ang talbos ng kamote. Ang dating presyo na tig ten pesos lang, nasa fifteen pesos na hanggang twenty-five pesos. Samantala, wala naman nagbago sa presyo ng patatas, bawang, broccoli, sayote at kalabasa. Bumaba naman ang presyo ng carrots na nasa two hundred pesos ngayon. Gayon din ang talong na one hundred sixty pesos hanggang one hundred eighty pesos. Si Liani, todo tipid daw sa pamimili.
Pechay, yun lang. Tapos isda na tilapia kasi maano ngayon eh. Sakto lang din yung budget. Tapos mahal ang gulay ngayon. Tapos nagmahal din yung mga karne, mga isda, ganun. Lalo kasi bumagyo. Wala muna yung sa cravings. Sa tabi muna. Kasi on the budget nga tayo.
E J Gomez, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Silipin na po natin ang presyo ng gulay sa mga pamilihan dito sa Metro Manila. Base po sa latest monitoring ng Department of Agriculture, nasa one hundred eighty hanggang four hundred pesos ang kada kilo ng bell pepper. two hundred hanggang five hundred pesos per kilo ang siling labuyo. one hundred twenty hanggang two hundred sixty pesos ang kada kilo naman ng luya. one hundred fifteen hanggang two hundred pesos ang Baguio beans. one hundred hanggang two hundred fifty pesos ang lettuce. fifty hanggang one hundred ten pesos ang repolyo. seventy hanggang one hundred fifty pesos ang kamatis. At sixty-five hanggang two hundred pesos ang sibuyas. Mabibili naman ng one hundred hanggang one hundred seventy pesos per kilo ang patatas. Ang imported na bawang nasa one hundred ten hanggang one hundred ninety pesos. Ang broccoli nasa one hundred hanggang three hundred thirty pesos ang kada kilo. twenty-five hanggang eighty pesos naman ang sayote. forty hanggang one hundred pesos ang kalabasa, one hundred twenty hanggang one hundred ninety pesos ang carrots, at nasa eighty hanggang one hundred ten pesos ang per kilo ng talong.